Ohayo gozaimasu. Araw ng Sabado ngayon at huling araw ng trabaho ko ngayong linggo. Nakapag-OT nga ako guys ng isang oras, kaya gabi na rin nang makauwi ako dito sa bahay. At dahil kakasahod ko lang nung nakaraang araw, naisipan kong itreat din yung sarili ko. Kaya guys, pagka-uwi ko ng bahay, pagkatapos magpahinga at maligo, gumayak agad ako para maghanap sa labas ng pwedeng makakainan. Ang sarap lang din kasing itreat yung sarili mo paminsan-minsan galing sa pera na pinagpaguran mo ng isang buwan. Dito ko nga lang pala guys iniwan yung bike ko sa may tapat lang ng train station. Pero pag ikaw, hindi kita iiwan kahit kailan. You know. At galing sa bahay, mahigit 10 minuto lang yung binabike ko para makarating dito. Isang sakay lang pala ako ng tren guys at nandito na ako sa may Ebina Station. Nauna na ngang nakarating dito yung tropa ko kaya naghanapan muna kami.
Sabi sa'yo, Brad.
Kabatch ko nga pala to dito guys. Parehong trabaho, parehong kumpanya, pero magkaiba lang ng branch at lugar na pinagtatrabahuhan dito sa Japan. Kaya minsanan lang kami nagkikita-kita dito. Isang beses sa isang buwan, lalo kapag may extra budget lang. At naghanap na nga rin pala kami guys ng makakainan namin. Alas 9 na rin kasi ng gabi at hindi pa kami naghahapunan. At dahil parang narorong turn na kami, kaya nag-search na rin si tropa sa may Google Map. Di kasi kami guys familiar sa lugar na to. Alam nyo kasi guys, pag nagkikita-kita kami dito, sinusubukan din namin yung ibang lugar para hindi boring at hindi nakakasawa. Kaya ang napupuntahan namin ay laging bago sa paningin namin, laging bagong experience. At dito na nga guys yung na-search namin na pinakamalapit na may masasarap na pagkain at drink all you can. Umakyat na rin kami kasi andito sa may second floor yung pwesto nila. Karamihan nga guys ng mga customers na hapon na pumunta dito, narinig namin na nagpa-reserve daw sila. Buti na nga lang at pwede rin yung walk-in dito. Iniwan nga pala namin yung sapatos namin dito bago pumasok. At ito nga pala guys yung naging pwesto namin dito. Japanese style na Japanese style. At halos nga guys lahat ng mga resto dito, kapag mag-order ka ay gamitin mo lang tong tablet. No hassle, lalo sa mga magbabakasyon dito kasi may English version naman. Ito na nga din pala guys yung mga na-order namin. Medyo napadami nga, dala kasi ng gutom. Ang sarap din kasing tignan sa picture ng mga menu. At ito na nga pala guys yung mga na-order namin. Subukan natin kung masarap. Bukod sa malaking drinks na meron na kami, meron din kami nitong karage, isang plate nitong grilled seafood na may sausawan na mayo, at ang hindi mawawala na Caesar salad. Sobrang sarap nito guys. Must try kapag napunta rin kayo dito. At meron din tayo nitong pork barbecue. Dalawang plato na nga guys yung in-order namin kasi mabilis lang nagkakaubusan to. At ang huli ay ang paborito ni tropa na gyoza. Ah, food trip malala. Kaya tara, i-discover natin.
Itadakimasu. Itadakimasu.
May time limit nga lang pala guys yung pag-order namin ng drinks, 2 oras lang. At syempre, walang sayang yan. At kung curious ka sa mga presyo ng na-order namin, eto yun.
はい。
At dahil nabitin pa nga guys, kaya pumunta pa kami dito sa may karaoke. Katabing building lang siya nung una. Kaya pag nag-Japan ka, madadala mo pa rin dito yung hilig mo sa Pinas. Kasi guys, maraming karaoke ang pwedeng mapuntahan mo dito. Hindi kasi guys uso dito sa Japan ang magkaraoke sa labas ng bahay kapag may birthdayhan. At pagpasok nga namin, fill up muna kami ng form kasi kailangan nila ng information ng customer at para mabigyan na rin kami ng karaoke room. Sobrang dami nga ng room dito guys, kaya hindi ka mauubusan kapag pumunta ka dito. Free time na nga rin pala yung kinuha namin guys, hanggang alas 5 na ng umaga kami dito. Alas 12 ng madaling araw na rin kasi, naubusan na kami ng last trip ng tren. Kaya magdamagang kantahan to. I-room tour ko nga rin pala kayo dito guys ng saglit. Naka 0.5 nga pala yung camera ko, kaya parang malawak siyang tignan. Pero sa tingin ko, ang kasya lang dito ay nasa limang tao lang. Pero may mga malalaking room naman dito. Yun yung ibibigay sa inyo kapag marami kayong magkakasama. At Japan vibes nga rin kahit dito sa mga menu nila. Alam nyo ba guys kung anong maganda dito sa Japan? Kung gaano kasarap at karami yung pagkain na makikita mo sa menu, ay ganun din kasarap at karami yung isi-serve nila sa'yo dito. At pagkatapos nga namin mag-order, habang naghihintay ay kumanta muna kami dito ni Pare Koys. Hay, kampay ulit. Honest review, mas masarap tong inumin dito kaysa dun sa kabila. <laughs> May telepono nga rin pala dito guys, kasi pwede ka dito mag-follow up o kaya naman kapag meron ka pang order.
すいません、ありがとうございます。はい。
At eto na nga rin pala yung na-order namin guys. Kumuha kami nitong ice cream at iba pang dessert at isang set nitong finger foods. Busog na nga kami dun sa una, kaya parang mas mabubusog pa kami lalo dito. May pagkamahal siya guys, pero sulit naman talaga yung bayad. Kaya palit-palitan lang kami rito. Habang kumakanta yung isa, yung isa naman ay food trip. Inabot na nga kami ng anong oras, kumakanta pa rin kami. Talaga namang sinulit yung bayad. Sakto din kasi at wala kaming pasok bukas sa trabaho. Ilang oras nga lang din pala guys yung tulog namin. At time check ay mag-aalas 6 na ng umaga. At ngayong araw, kami nga pala yung nagbukas ng kalsada dito sa Japan. May nadaanan nga rin pala kami ditong vendo. Bumili na rin kami ng drinks. Pampagising, medyo inaantok pa kasi. 20 minutes pa kasi kami maghihintay dito para sa unang biyahe ng tren. Yun lang, hanggang dito na lang. Huwag ka ulit mawawala bukas. Maraming salamat ulit sa iyong ilang minuto.